Isang mapagpalang gabi na naman sa inyong lahat, mga kasyokoy. Balik adventure na naman tayo at makikipagsapalaran naman ngayong gabi. Yun mga kasyokoy, medyo malabo ang tubig, kagaling lang sa lakas. At nandito na tayo sa may parteng baba mga kasyokoy. Medyo malinaw pa naman. Awang ko lang sa medyo baba mga kasyokoy kung malinaw. Pag malabo, tsatsaga-tsagaan lang natin. Tsaga-tsaga lang ng langoy. At yun, andito na tayo. Medyo malinaw pa naman. Awang ko sa pinakang sadsad kung malinaw. Sana matagpuan ko ang pinakang grupo ng danggit. At dito, matampusa mga kasyokoy. Uy, magalaw. Yun, sala. Daplis. Isa pa. Yun, sa pool. Pwede nang tsaga-tsagaan yan. Medyo malabo-labo na nga mga kasyokoy yung tubig. Masadsad pa ako dyan sa pinakang buhangin ito. May pa isa-isang danggit na mga kasyokoy. Malabo talaga ang tubig. Dito mga kasyokoy, sa pinakang sadsad, nagpuputik-putik na kaya malabo ang tubig. Unting galaw ng isda nalabo. Hanapin lang ang grupo nito mga kasyokoy. Sana matagpuan ko. Andito nga. Halos pa isa-isa lang. Yun, sa pool. Nagitik. Pwede nang tiyaga-tiyagaan yan. At hanap uli. Ito pa. Yun, sa pool. Kasa. At mayroon pang isa. Yun, sa pool. Isa pa. Mayroon pang isa. Uy, gumalaw pa. Yun, sa pool. Ayos mga kasyokoy. Nakuha natin yung tatlong danggit. Aba, nandito na ang grupo. Natagpuan ko na. Sunod-sunod na mga kasyokoy ang danggit. Gi, pakita na kayo sa parting unahan. At ito pa, danggit na naman. Yun, sa pool. Dalawa. Magkatabi pala yun. I thank you Lord at natagpuan na namin yung grupo ng danggit. Tsatsaga-tsagaan ko mga kasyokoy. Kahit medyo malabo-labo, ay kita man ang danggit. Yun, sa pool. Uy, nakatanggal pa. Oops.
Yun, sa pool. Kanuping ito mga kasyokoy. Ikot-ikutin lang namin ito mga kasyokoy. Maliit lang itong bahura. Kaya ang danggit nandito sa parteng buhangin. Tsatsaga-tsagaan na namin ito at baka bukas lalong lumakas. At ito, yun sa pool, dugso ito mga kasyokoy or longnos kung tawagin. Mahilig talaga ito sa buhangin ganitong isda. Yan, dugso na yan. Dugso ang tawag dito sa amin. At nasaan na kaya yung grupong danggit na yun? Andito lang yun. Ito pa. Yun, sa pool. Paisa-isa lang yung danggit pero andyan lang. Tsatsaga-tsagaan na namin yan. Makatamtaman ang laki mga kasyokoy. Pag nagalaw ang isda, malabo. Palibasa nagpuputik-putik na. Ayan, nagpuputik-putik na mga kasyokoy. Kaya pag pinana mo yung isa, hindi mo na makikita yung isa at nalabo. At na ito pa. Yun. Nasulpot na lang bigla. At kasa, mayroon pang isa. Uy, grupo nasa may parting lubak. Yun, sa pool. Uy. Dalawa yung tinamaan. Nakatakas yung isa. At ito, danggit pa uli. Lagataka. Yun, sa pool. Pag hindi ka magdikit sa buhangin, hindi mo makikita at medyo malabo. Ito pa. Danggit na naman. Ikot-ikot lang kami dito mga kasyokoy sa maliit na bahura. Pag wala na kaming napapana dito mga kasyokoy, dito sa maliit na bahura, dito, dito sa parteng buhangin, titikal na kami dito. At medyo madalang na. Labo talaga mga kasyokoy. Tiyaga-tiyaga lang. Ito, danggit. Yun, sa pool, gitik. Nasintro. Gi, tiyaga-tiyaga lang. At dito, yun mga kasyokoy, medyo naglilinaw-linaw ng kaunti. Paalis na kami dyan mga kasyokoy sa bahura. Oops. Dasig ko muna. Yun, sa pool. Paisa-isa na lang. Kaya titikal na kami dyan. At hanap uli. Oops, danggit na naman. Dalawa. Yun, sa pool. Napana ko yung dalawa mga kasyokoy. Buti na lang at maganda yung pagka-dikit niyan dalawa.
Gi, nasaan pa mga kasamahan mo? Pakita na, kahit malabo, at tsaga-tsagaan namin yan. At ito pa, danggit na naman. Yun, sa pool, gitik. Nasintro. Kung ganyan sana. At ito pa, alos isang di pala ang pagitan. Ayun, parehas na gitik. I thank you Lord, bawi na tayo sa puhunan nito. May papartihin na tayo nito. At ito pa, mukhang mailap. Mailap nga, yun, sa pool. Buti lang at nabilis ako maglangoy. Kasa, at mayroon pang isa. Iikutan ko, uy, naglabo na. Nasaan na kaya yun? Uy, naron. Kita yung ulo. Yun, sa pool. Gi, nasaan na kayo? Pakita ng iba dyan. Kasa, at meron pa ako nakikita. Iikutan ko uli at medyo alanganin. Ikutan ko dun. Kaya pwede na. Yun, sa pool. Ayos, kortang linaw na ito. Habang papalayo kami dito sa Bahura mga kasyokoy, may paisa-isang danggit. At na ito pa, dalawang manitis. Pero unahin ko itong malaki. Ayun, at tinamaan. Uy, umalis pa yung isa. Sayang. Ganyan talagang madalas pag magkatabi. Nagugulat kaya. Sasampa na rin kami sa bangka.
Palaki ang tubig yan, yung labo sa parte malalim. Pupunta na sa kababawan.
Ito man yung kay Bicol.
Ayos ang danggit. Dito lang kami sa malapit. Ayan yung lugar namin, ilaw nang yan. Yung huling ilaw doon sa parteng dulo, andun yung palengke. Kaya malapit na kami sa palengke. Bukas, palengke na ang titirahin namin. <laughs> Ayos ang unang dive. Natagpuan ang tulugan ng mga danggit. Yeah. Isang dive pa lang, bawi na sa puhunan.
Nadali ang turutot no, hindi natunog.
Nakakapandurudugtong pa.